Ay, malahi ito. Tingnan yung ulo.
Malahi.
Para may Brahman.
Pakabait na baka.
Ganda ng katawan, no? Matangkad. Ang laki ng bigi. Ganun na talaga ang presyo ngayon. Nagmahal na. Gaganda ng ulo. Baka, mga malalahi yan. Ang ulo nila. Gaganda, oh. Kapal ng lambi, oh.
Kano ka daw?
Magandang klase. Laki ng ulo. Kapal ng lambi. Ayan. Ito, torete, nabili na. Magkano ba kabili, sir? <clears throat>
Nandiyan ka.
Sir, magkano ba pagkabili nyo? Magkano ba pagkabili?
37.
37.5 ko ma.
37,500. Maganda naman.
Sabi niya, Kuya May.
Ngusong kalabaw, maiksi, oh. 37,500. Malalaki naman ang paa. Okay lang din sa presyo. 37,500 ang halaga pagkabili. Ito kay sir. Marami na. Ito kay kuya. Toretehan.
Lagi na gusto mo bumaba, oh. Yan.
Magkano pagkabili, sir?
Ha?
Magkano pagkabili?
92.
Dalawa.
Oh, dalawa.
Oh, 92,000 torete. Ayan, oh. Nabili na. Ang magagandang torete, oh, malalaki ang hulihan.
3, 20, 46.
Ayan. 92,000 dalawa.
Sabi ko, 35 lang ko na yun.
Ito kay kuya, oh, magandang junior ball. Matangkad. Ayan. Torete. Junior balls. Ayan. Kaya magkano po yan?
75 babawasan.
75,000, may bawas pa. Ay, malahi ito. Tingnan yung ulo.
Malahi.
Para may helmet.
Lakang gaw.
75,000, may bawas pa. Junior balls. Ayan. Ganda ng ulo.
Palati yan eh. Kanina na rin.
Ito, magandang torete, Brahman.
Magkano po yan?
<laughs> Magkano po yan, sir?
62.5. Babawasan.
62,500 daw po, sir. Ayan. Brahman.
Mamalaga.
Babawasan pa.
May bawas pa daw po. <laughs> Umalis na. <laughs> 62,500, may bawas pa. Isang toreteng Brahman.
Napakabait na baka.
Ganda ng katawan, no? Matangkad. Ang laki ng bigi. Oh. 62,500. Ayan, tinatraktor yung baka ng RA Livestock. Yung mga Brahman.
Yeah.
Ayan.
Sa amin yun ang isa kayo. Okay, 54. Okay. Oh, tali.
54.
Tama na kayo yun. Talaga binamano na sa inyo.
Binibigay 54,000. Ayan.
Wala.
Binibigay 54,000 Brahman. Torete. RA Livestock.
53.5, binamano.
Oh, 53,500. Tanghali na si Kuya nakabuena mano.
Yan dokumento.
Ayan. Binigay na lang 53,500.
Nay, tali mo ninyo. Samahin na niyo rin dalawa. Mamaya ninyo i-transfer na isang
Oh, ayan. Magkano pagkabili, sir? 53,500. Ayan. Maganda naman. Maganda, sir. Maganda naman. So, ito, isa pang RA Livestock. Nabili na yung isa. Oh, kunin na yung isa. Ayan, mga torete, magaganda ang mga torete nila, mga Brahman. Kaya may mga peter magaganda.
Oy!
So, ayan, marami nagtatrato sa kanyang mga toretehan. Mga quality ang kanyang mga torete. Mga quality din ang presyo ngayon. Ang mahal ng mga torete. Tignan natin kung magkano presyo niyan. Magandang presyo, magandang torete. Magkano yan, sir? Make it 50,000. Ayan, make it 50,000 ang torete. Magaganda torete na. RA Livestock. Ito, mga torete din kay kuya. Malalaki torete. Kaya magkano yan? Magkano pa yan?
68.
Ah,
68.
68?
Isang presyo yan.
Bro, 60. Ganun talaga ang presyo ng baka mo?
Ha?
Ganun talaga?
Isang presyo lang yan.
Ay, isa lang, 68 talaga? Ganun na talaga ang presyo ngayon? Nagmahal na? Oh, 68,000. Tingnan niyo ito.
Ano kayang makakalaghati ang palad?
68,000 ang presyo. Junior Ball. Ayan. Bawat isa.
Bilay, bilay, bilay!
68,000.
Natatawaran pa naman yan sa may-ari. 68,000 ang bawat isa. Ito, mga toretehan din. May sungay. Agos Livestock. Ayan. Sir, magkano yan? 50,000 mahigit ang isa. Patabain baka. Ayan. Agos Livestock. 50,000 mahigit. May sungay. Ayan. Ayan, may sungay ang kanyang baka. 50 plus. Ito kay kuya, oh. May mga sungay din ng baka. Ayan. Kuya, good morning. Happy New Year. Magkano presyo ng baka niya?
Ba, ay maluay, mga 55 buwan eh.
55.
Pareho eh, mga kulang-kulang ay po.
Ito ay 60,000 mahigit ang kulay brown.
54. Yung 50, oo.
Ayan, 60,000. Mahigit. Tapos yan ang 50,000 mahigit. Ito, 50,000 ito, yung puti. Ang mga patining ano. Ayan. 50,000 ang bawat isa mahigit. Ayan. Mga mapapayat, mga may sungay na baka. Ayan. 50,000 mahigit ang presyo. So, ayun, may mga mangilan-ngilan na buyer. Ayun, may mga babae dito. Ayan. May mga natingin-tingin, may mga nag-aisay-aisay, sipat-sipat na mga baka. Ayan. Ito, tanungin natin si Kuya, magkano aribagang baka niya eh, oh. Maganda rin, Brahman. Number 23. Ayan. Kuya, magkano po yung presyo ng baka niya?
Mahigit na po, 63.
63,000. Madalang buyer, ano?
Madalang eh.
63,000. Kamusta naman po ang presyo ng baka?
Ay, iba-iba presyo ng baka.
Iba-iba. Ito, kuya, yan magkano yan?
Nakikitang
60,000 mahigit ang bawat isa ng torete, Junior Bulls. 60,000. 60,000. 60,000. Ayan, mga presyohan ngayon. Grabe, presyo nga. Napakamahal. Ayan ang presyo ng mga presyo ng mga presyo ng mga presyo ng mga presyo. Hi, sir. Good morning po. Happy New Year. Ayan, ang mga presyo ngayon. <laughs> Natatawa daw si sir. Ayan. Ganun ang presyo ng presyo ng mga torete ngayon. Grabe. Ito, tinatrato tong mga toreteng ito. Toreteng Lemery. Ayan.
Ayan. Mga toreteng Lemery, mga malalaki.
Ito na kami, gwapo-gwapo naman.
Ayan. Ayan. Maganda ng ulo. Baka mga malalaki yan. Ang ulo nila. Mga toretehan. Magkano yan, kuya?
50.
50,000. 50,000 higit ang bawat isa. Toreteng galing Lemery. Ayan. Presyo. Ito, mga toretehan. Ayan. Mga cute. Ayan. Magkano yan, kuya?
Wala, itutubo naman ang
42.5.
32,500.
42.
42,500. Ayan. 42,500 ka? Ah, ang ganda ng ulo. Oo. 42,500. Cute na baka. Ayan. Saka ito. Ay, malalahi din, no? Tingnan mo yung ulo niya. Mga toretihan. Ayan. 42,500. Ang ganda ng mga kulay. Puting-puti. Basang-basa sila, oh. 42,500. 42,500. Toretehan. Ito kay kuya. Ayan. Tanong natin kung magkano to. Ang ganda ng kulay ng baka niya. Dayupay. Ayan. Tanong natin kung magkano. Sir, good morning. Magkano presyo ng baka, sir?
May tapat na po.
Make it 40,000. Eh, maganda itong klase ito. Ganda ng katawan. Make it 40,000 ang kanyang baka. Ayan, ayan. Tingnan natin yung isa. Ito yung isa. Make it 40,000. Malalaki na din.
Arnel, may palagay kayo, hindi ka na matatalo sa pagbibili sa dinay. Huwag mo nang bawasan, saraduhin mo na lang ang gano'n. Ano ba? Huwag mo na lang bawasan. Hindi ko katulad ng ibang napaka.
Ayan si sir. Tinatrato nila itong bakang itong galing Lemery. Yung torete. Ayan. Toretehan.
Yang baka.
Ayun ang tinatrato niya sir yung isa. Magkano bigay sa inyo? Magkano? Magkano bigay?
Hindi pa na.
Wala pa. Ayan. So, ayan, umalis yung buyer. Pumunta dun sa may gitna. Naghanap pa ng mga ibang baka. So, ayun guys, kapag dito kayo pumunta, talagang kung ayaw nyo dun sa isang baka, marami kayong mapagpipilian. Ayan.
Ayan, may mga dumating na mga bahay. Hi, sir. Good morning. Ayan. Happy New Year po. Ay, ito si Kuya, nakabili. Ay ba? Tanong natin si sir kung magkano. Tanong natin kung magkano pagkabili. Mapagkapayat. Ayan. Magkano pagkabili niyan, sir? Magkano pagkabili? 40? 40,000 ang pagkabili. Patining. Pataba yung baka. Ayan. 40,000.
Len, ikaw na magbabayad.
Ito, mga toretehan din. Ayan. Eh, magkano yan?
Mahigit limang po.
Mahigit 50,000. Ayan. Maganda yung paa niya, malalaki. 50,000 mahigit. Magkano, sir, pagkabili po?
Parang magandang
Ayan, yan. Ayos. Magkano, sir, pagkabili niya? Magkano ba pagkabili niya?
66.
66,000 nabili ni sir. Ayan, patining. Malaking torete. 66,000. Ito, nabili na rin to mga toretihan. Ayan. Sir, good. Happy New Year, sir. Ayan. Sa inyo po yan, sir?
Doon sa taas.
Madudungit, maganda ito, isa. Ayun, nabili ng 47,000. 47,000 pagkabili. Ayan, yung 47,000 na fresh. Ay, ito si Kuya, ayan. Nakabenta na ng dalawang magagandang baka. Magkano pagkabili, sir?
Sito by Chiday.
127,000, dalawang baka na. Malalaki, mga fattening. Ayan. 127,000, dalawang baka. Ito, pagkatapos ng paghabang pag-uusap, ayan, nakakuha na rin tong baka Lemery. Magkano?
39,500 daw. Nagkasundo.
39,500.
Sina ma'am and sir.
39,500 ang pagkakabili. Ayan, torete, 39,500. Ito ay toreteng Lemery. Magkano yan? Magkano pre? 55? O, partida, 55,000. Patining ang presyo. Ayan, oh. 55,000, patining. 55,000. Ito ay baka ni RD. RD Livestock. Ayan, RD. Gaganda, oh. Kapal ng lambi, oh.
Gano'n ka daw?
Ayan, oh. Ang gandang klase. Laki ng ulo. Kapal ng lambi. Ayan.
Ayan, oh. RD. Boss RD. Sir, 68,500. Ganda, oh. Makakapal ang lambi. Malalaki ang baka. 68,500 ang bawat isa. Malalaki na siya. Ah. Mga junior bulls na to. Patining. Yan, tatlo ang hawak niya para ang laki. So, ayun, tinatrato yung baka ni Boss RD. Magkano po, sir, pagkabili?
68.
68,000 ang pagkabili. Ayan. 68,000. Thank you, sir. Ganda. Magkano pagkabili, sir? Ah, hindi pa nabibili. Ganda, oh. Ganda ng ulo. Magkano ang bigay, sir? Magkano po bigay, sir? Magkano ang bigay? Magkano bigay?
Binibili ba?
Magkano bigay sa inyo niyan? Magkano, sir, bigay niyan?
Anim na po. Anim na po ang tawad doon.
60,000?
Partidang anim na po ang tawad.
Ah, 60,000 partida ang tawad. Dito sa 68 yan, 68,500 yan. 68,500. Tinatawaran ng ano, partida 60. Ito na. Puro mga inahin, ah.
60 na nga.
So, yun, tinatawaran ng 60,000. Yung 68,500 na baka ni Boss RD. Malalaking baka, matatangkad. Yun, patining. Ito, sir. Magkano, sir, pagkabili po?
61.
61,000 ang pagkabili ng baka.
Oh, paray.
<laughs> 61,000 ang pagkabili.